Narito tayo ngayon sa bahagi ng Marcos Highway sa Pasig City. Isa ito sa mga lugar kung saan unang ipatutupad ang pagbabalik ng No Contact Apprehension Policy ng MMDA simula bukas, May 26. Gaano nga ba karaming sasakyan ang dumadaan sa lugar na ito araw-araw?
May habang higit 117 kilometro, binabaybay ng Marikina Infanta Highway o Marilaque o Marcos Highway ang Quezon City hanggang Infanta, Quezon. Ang lugar na ito ang isa sa busiest roads dito sa Metro Manila, lalo na para sa mga babiyahe papuntang Rizal o Quezon City.
Batay sa Metropolitan Manila Annual Average Daily Traffic noong 2024, umaabot sa 266,000 mahigit na sasakyan ang dumadaan dito sa Marcos Highway. Mayorya sa mga ito ay mga motorsiklo, sumunod na lamang ang mga sasakyan.
Sa katunayan, batay sa AADT ng MMDA, pangatlo ang Marcos Highway sa major thoroughfares dito sa Metro Manila na may pinakamaraming sasakyang dumadaan araw-araw. Pero paglilinaw lang, bagaman mahaba itong Marcos Highway, saklaw ng NCAP ng MMDA ang nasasakupan pa ng Metro Manila.
Bukod sa Marcos Highway, saan pa nga bang mga lugar ipatutupad ang NCAP?
Ayon sa MMDA, ipatutupad ang NCAP sa mga eksaktong lugar na ito: Recto, Mendoza, President Quirino Avenue, Araneta Avenue, EDSA, CP Garcia, Katipunan Avenue, Tandang Sora, Roxas Boulevard, Taft Avenue, South Super Highway, Shaw Boulevard, Ortigas Avenue, Magsaysay Boulevard, Quezon Avenue, Commonwealth Avenue, A. Bonifacio, Rizal Avenue, Delpan, Marcos Highway at MacArthur Highway.
Para maging maalam ukol sa NCAP, bisitahin lamang ang social media pages ng The Situation Report.